Ang Kaharian ng Kulimlim. Sa malayong lugar, may isang kaharian na tinatawag na Kulimlim. Sa kahariang ito, ang araw ay bihirang sumikat, at ang mga tao ay laging naglalakad na nakayuko, hindi dahil sa bigat ng kanilang mga dalahin, kundi dahil sa takot sa kanilang reyna, si Reyna Matilda. Si Reyna Matilda ay kilala sa kanyang pagiging masungit. Sa tuwing may lalapit sa kanya, laging may kasamang irap at malakas na paghinga. Bakit ka nakangiti? Hindi pa ba sapat ang gawain mo? Palagi niyang sinasabi. Kaya naman walang naglalakas loob na ngumiti o magdiwang sa kanyang harapan. Isang araw, dumating ang isang batang nagngangalang Sarah. Siya ay isang hamak na tagapag-ayos ng hardin ng palasyo. Habang nagwawalis siya ng mga natuyong dahon, bigla siyang napasipol at naglaro sa hangin ang kanyang awitin. Huwag kang maingay, bulyo ng isang kawal. Ayaw ng reyna ng ganyan. Pero tumigil lamang si Sarah sandali bago muling ngumiti. Bakit po ba ayaw ng reyna ng musika? Tanong niya. Matagal na panahon na ang nakalipas, bulong ng matandang tagapayo ng palasyo. Nawala ang kanyang kaibigan sa isang malakas na bagyo. Simula noon, naging masungit na siya. Nang marinig ito ni Sarah, nagpasya siyang gumawa ng paraan. Kinaumagahan, nagtanim siya ng mga makukulay na bulaklak sa hardin sa tapat ng bintana ng reyna. Naglagay siya ng maliliit na kampanilya sa mga sanga ng puno upang lumikha ng musika sa tuwing iihip ang hangin. Noong una, nagalit si Reyna Matilda. Sino ang gumawa nito? Sigaw niya. Pero habang pinagmamasdan niya ang mga bulaklak at naririnig ang malambing na tunog ng kampanilya, may isang bagay na nagbago sa kanyang puso. Hindi niya namalayan na may luhang dumaloy sa kanyang pisngi. Matagal na, simula nang huli akong ngumiti, bulong niya. Lumapit si Sarah. Hindi po masama ang maging malungkot, mahal na reyna. Pero hindi ibig sabihin nito na hindi na tayo pwedeng sumaya muli. Mula noon, unti-unting nagbago ang kaharian. Mas naging maliwanag ang araw, at unti-unting bumalik ang mga ngiti ng mga tao. Si Reyna Matilda ay hindi na kasing sungit gaya noon. Aral ng kwento. Hindi masama ang malungkot, pero laging may pag-asa na makahanap ng kasiyahan muli. Sa bawat dulo ng bagyo, may bahaghari.